Hi guys, it's me again, your teacher, Miss Joyce. So dahil nga marunong akong tumupad sa aking promise na ipapakita ko at sasabihin ko kung ilan yung mga puppies ni Aurora, ito na nga. So guys, binidyo ko yan kasi nga grabe nga naman pala talaga makahatak ng breast itong mga puppies na ito. Parang gigil na gigil. O ayan oh. Parang wala siyang makuhang gatas kaya nanggigigil siya lalo. Ayan, hala grabe. <laughs> Parang ako'y nasasaktan para kay Aurora. Alam nyo ba guys, nakaraan, mas grabe yung pamamaga niyan. Kaya naman, nakakaawa rin talaga yung mga aso. At nag-search nga ako kung masakit ba as a first time mother dog ang magpalactating. At ang sagot po ay yes. Parang sa tao rin kapag first time mom. At guys, sabi pa nga rito ay posibleng makaramdam ng discomfort o sakit ang isang inang aso, lalo na kung first time niyang magpa-lactating. So katulad din sa tao, lalo na sa mga unang araw ng pagpapalactate. So meron ditong mga ilang dahilan pero hindi ko na babasahin, bahala na rin kayong mag-search. Hala, may katamarang taglay rin talaga, charot. So this is for educational purpose only. I hope guys ay may natutunan kayo, lalo na sa mga may alaga na doggy dyan. Thank you for watching. Bye!